Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, punta tayo doon sa tabing dagat kasi meron daw doon nangunguha ng suka ng balyena. Samahan niyo ako guys. Let's go guys. Punta natin ngayon.
Oo, di ka lang mahuli.
Hello guys. You know, malayo pa doon na, na, na nanguha ng suka ng balyena. Punta natin guys. Hain. Yan sila nanguha ng nanguha ng suka ng balyena daw, sabi sabi daw nila. Yun ang sabi-sabi. Ano ko na iya? Ano ko na iyo? Suka suka sa balyena?
Oo.
Ha?
Oo. Wala ito mo kung balina kay
<laughs> Padong tawo nga to?
Ato ito na mo nito. Dagko kasi na dagko da kano kay nagumok ba.
Oh. Suka sa balyena ko no, kuha nila. Ato nga to. Na nakapili ka na? Taro? Amin eh. At video na kung ano nga su suka.
Suka sa balina.
Waram na?
Na, kuha na ka Jessica Soho.
Ano suka sa balyena?
Mm.
Ah, ano ano tamot?
Ano ta? Murag panyawan aw kanang kuan.
Hmm.
Bagan pili.
Bayan kanang kuan siguro kanang tanom.
Ang bot kay mo lagi kami Jessica Soho, nag sa Jessica Soho ba?
Oh.
Amo ni.
Tuod, damo tawo nga to sa kuan sa Palawis.
Ade.
Ay, bili niya. Ate, awo, kamang ini.
Ha?
Ay, bili mo.
Adi!
Suka sa balyena. Talo, ano ano yan siya?
Maaram. May bulawan ka rito. Wala sa daganan.
Magaan ano magaan?
Oo. Atag.
Oh, gede.
Pulutan ko sa O R. Hashtag bato.
Kita mo, ay.
Bato ni Carla. Ako ko na ko mga Amo lagi si Rengdeng ang bato.
Ba't mo lagi ini? Oo, ano? Ada ada ba green?
May green, may green ngayon.
Ada ako orange. Mado. Ato orange maga magana. Kado.
Ate dito na mo.
Tang.
Lingon. Damo tao.
Ini ba ini ini? Amin atong atong dako dako.
Ay, ba?
Amin suka sa Bilina.
So, so ka na gusto ba?
Suka sa Bilina ini.
Amo na kayo na.
Ah, mo siguro ano kayo?
Dito.
Ham mamot na no.
Oh, mga pini.
Di ba yung suka sa Bilina kuno kay mabaho?
Tama ini sa iuroy ni si Balina.
<laughs> Di ba ano?
Siring. Mabaho kung bagyo paabot mo sa ihaan.
Mamot na. Hmm.
Ambot lang kang maaw. Uro ko ni si Balina ini. Uro ni si Balina tai.
Do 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 sila nga tulog ko.
Ah, video naman ini. Ay, vlogger. Puta na.
Ang video na kay para apo ko sa YouTube kay adi taga Santa Fe, mas suka sa Bilina.
Para ka na mahalin.
Para mahalin ito na. Damo niyo be? Ito daw. Ah, mo siya.
Ah,
Suka sin Bilina kuno ini. Lo,
Ito na nga nagamo sa mga mga
kwarta ini. Eh. Hmm?
Mamuton dagko niya eh.
Mamot ako ano?
Hmm.
Kanang ko namin siguro kang kahoy siguro na ano mga kahoy.
Ambot ano ini siya mati. Buto ng dili.
Tama ba ang
Atuda mo sila.
Ah. Kato ka silang nita ko no. Ang kato si Susan.
Suka sin Balina kuno.
Ini ba?
Hain? Amin eh.
Ade?
Og di ba suka ko sa Balina mabaho baya kuno?
Ha?
Mabaho baya amo si si San Jessica Soho.
Oh, amo ini.
Di man mako ini mahamot.
Ini siya.
Kita dagko na dito sa inyo kay bako na.
Hmm.
Ngadi kita, adi nga din manguha. Suka sin balyena.
Kaya kami ni.
Ah,
Parang
ano? Aw, niya na, kor kor.
Hello. Ate Palina.
My name is Charina Haldor.
<laughs>
Lagi ako kanyang apa?
Oh. Kita yo. Ah, mo ton suka sin balyena ini. Bato, bato lang ini.
Amo na to? Mabaw ba ini pa? Amo na to. Adi Luy, adi Luy ako nakita ano.
Oh, gini.
Muta. Ah!
Ayo ra, may layo.
Hello.
Kita yo. Ang ang ko sir.
Usa.
Amo ini siya. Hindi mo siguro amo.
What laliti? Baka po.
Hmm.
Pero
Tara kita.
kami para
Suka daw si balyena. Daming tao. Mamiling sin suka sin balyena. <laughs> Tara tara tara.
Anong barigo?
Bilang kita, bilang kita di makagi.
Wa? Pa, amo na daw di pa ba?
Hoy.
Amo na biyan ako ni pa.
Tiro ka, tiro ka.
Bye.
Bay ato ni balik balik sa di mag kuan, milyonaryo. <laughs>
Amo na ini pa. Pa?
Di ko maaram, di ko ma. Adi, adi, adi.
Hey. Hey.
Kahoy mo yan, ayos na.
Adi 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 adi.
Oo, kadamo tao dito. Mamiling sinsuka sin balyena.
Wasrawi. Ato wasrawi.
Ito pa sa rawis.
No, adi Diyan daw amo na ba daw?
Mga tao.
Ayaw po.
Yang bilang sinsuka sa balyena ko sira.
Daw, ayaw daw. Ah, kuliton. Kaya mo. Amo na biya pa.
Ayun.
Muta.
Adi tatay mo no.
Ano to tinuod ton?
Ambot ko man kuno, suka si balyena.
Ha?
Suka man kuno si balyena.
Kahoy man ko rin eh.
Ka ambot ka siguro ton.
Magan balitaw in ko ang bato.
Babot kay bato lo. Dagutan ko na magahi, amamot. Manamo.
Bari.
Ay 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 ko na.
Kiton.
Ito ay ay pagdubuha.
Hindi na. Ano niya usa? Ano?
Nagkakora ba ko ng suka ko nag Ambot la.
Wala na sa tubig. Sudsuron.
Siguro. Baya ka ng kahoy.
Nagbaga.
Hmm. Bayan ka ng kahoy siguro lang tayo.
Adila, adila. Ay, ban usa? Oo, ay kada lang sa imo. Kada lang sa imo. Ito mo na lay mo na lalaki.
Ah, damo na. Damo na ba? May kuha?
Nagbabago-bagong ganito. Patay ka dyan, ayoko nga rin naman. Hindi ka na huli.
Ah, go, go, bangun, bangun nira. Kita sa bangun, bangun nira. Suka sa balyena ko no?
Ah, dire suka balik.
Turo ka man sa bal.
Bayan ka ng kuha, nagsutok ng kahoy lang no?
Kanan laniti.
Ganiti, kuhan.
Amuta.
Bansalong. Hmm.
Kumo sige sin an an imo butangan si petrolyo tapos ma tapos butangan nimo sin tapos arkitran.
Kuan lagi. Dili.
Arkitran ba ano iko kuan mo no?
Amo ton.
Ah, mo to siya kan kahoy.
Balik pa.
Hmm.
Oh, makapagkuha ka dyan sini pa.
Bangin bangin sin maka milyonaryo. Suka sa balyena. <laughs>
Ayun, kamo.
Amo ko nan gagmay na ko sa nadugbok na ko no.
Ade, ini ako na, dapat dua. Ako na dapat dua pa.
Nanguha suka sa balyena? Milyonaryo ko na sini. Wala mo man. <laughs> Ha?
Dario? Imo?
Gani pa. Oh, di ako. Nag Ato lusa ako kadako.
Kanay.
Ugadi di. Ako ni kahama mo kan kuan.
Ba, ato kang kahol siguro to.
Diri kanang ko nga ni ano siga. Ang ni kadako.
Lanite, aw, al.
Diri an balina kita nang uha pero kandaryo.
Asuka sabihin na. Wala, ikaw suka ng ano, balyena.
three hundred manguno kilo, three hundred thousand.
Ha? Oh.
Dako, wampo.
Milyonaryo kita sini kung awan. <laughs> Tao tuloy. Ay, dak pare. Ano daw na pare? Damo na? Daso? Ano? Ha? Apa itu nih? Upait ka? Ikot mo balik? Ikot bayar? Tanawa tagu ikaw sa tigil milyonaryo. Ikaw ngit bayar na yan.
Kabilingan kita.
Kita sa utek, damo na.
Sa kuan.
Kasi mo ito. Amin siya.
Sa balay, oo. Adto, may grapon. Ah, may siya. Salong.
Salong.
four million yan eh.
Ah! One million. Hmm. Ah, doon amin sinsuka si Balina kung sira. One million sin talaga. Kilo. Amot ko tinuod ba ini? Ano, ano si Kono? <laughs> Si <laughs>
Ngutoy ko ali. Ko sa ko ala di ko na.
Di sa Busalo. <laughs> Pagkata, ta, kata, kata, si Jim. Amo to siya.
Ha?
Oo.
Mamot.
Amoy dagat.
Ya, na medyo.
Ay mga puyaw. Amin na yung sintae ni. <laughs>
Ano ta iday?
Kaguro ba kay may kuan suka.
Yo, may ay, oh, dahil pan ay mo lang na ini.
<laughs>
Bakat, nagbakuri na ini.
Adto ba to mga to?
Labi na kaya pan ay mo ini.
Manaypon.
Sa balay, ang iba. Ang may pinitarnan. Sa balay.
Pagkata ko tek, pagkata si Butik. Ano ko damo?
Ah, sa balay damo sa sa ka kilo na to.
Oh.
Ito nga nga taluloy tampo akang kuan, patampo buyer.
Hmm. Kaniyo kita si Jessica Jessica Soho.
Ah, di klaro guys.
Talog talog talog. Amin eh. Kunang inggat ano?
Ya, mga ito, mga kuwan. Salong.
Oh, salong. Iso kasi.
Salong. Insert kita salong. Search.
Baligya, baligya.
Search lagi da salong.
Baligya lagi salong. Pamiling sil, pamiling sil. Pamiling king.
Wow, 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 wow. Pwede kami pakulot pa. Namiling kami may danganin akon.
Hmm?
Sa balay na akong gumayla. Lagi.
Imo, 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 may mo.
Ade na mo. Uy!
Pero marunong na kayo.
Mga gawin talo na pa. Okay na, pamparalit bugas.
Oh. Sino masiyat ko sini? Bayar sini liwat.
Wala, five hundred.
Sit bayar tek.
Silver mo na to.
Tek. Sit bayar.
Ato na ngaran, lista. May da ko no, damo. Na ko na ng bata, ikaw na lang ko itapon niya.
Miling kita, miling kita kita. O ano sa palagay nyo guys? Totoo ba yung suka ng balyena o hindi? Kayo lang guys yung humusga. Kung hindi pa po guys nakapag-subscribe, please click subscribe and click na rin dahil notification bell para updated kayo sa mga next upload ko. Thank you guys for watching. Bye bye.